Uy, click lang oh. Racing oil filter. 2 years remaining. So mag-change oil muna tayo dito sa alaga natin mga boss. So ang gamit nating oil is itong RC919. So ito yung bagong labas ngayon mga boss. Ito yung usong uso na oil. So ito yung madalas na binablog ni Gian Pace mga boss. Sobrang ganda daw to gamitin. So ayan na yung motor natin mga boss. Nabuksan na natin dito sa filter and then dito. So yung oil mga boss, ayan tingnan nyo. Maliit na lang talaga yung oil natin and then sobrang itim na. Kasi mga yung December pa to mga boss, yung pagkabukas ng New Year talaga dahil sa bombahan, dahil ayan naka-change oil tayo. So yun lang natin na change oil mga boss. So hindi na tayo naka-change oil ulit. So bali ngayon na lang. So bali 3 months na ata or mo 4 months. Bali 3 months pala ata mga boss. 3 months tapos mga 2 weeks ata. So ayan yung oil. And then to palang filter natin mga boss. Baka pwede pa to. Hinugasan ko na lang ng gasolina mga boss. Ano kasi to, washable na filter. Ayan. So ibalik muna natin to mga boss. Napahanginan na natin to. Pahanginan natin ulit. So wala na. Wala nang tatagas. So bali itong oil natin mga boss. Ayan. Speed Racing RC919. 100, 1000 ml mga boss. Pang 4 stroke racing. Ayan. So testing natin to mga boss dahil hindi pa nga tayo nakatesting nitong RCX 919. So testing natin kung maganda ba yung performance dito. So mag-comment lang ako mga boss kung maganda ba yung performance dito. Dahil nga hindi pa nga tayo nakapag-testing nitong oil na to. Yun o, made in Thailand. So testing muna natin to. So nabili ko lang to sa halagang 300 pesos mga boss. I-install natin, lagay na natin sa makina. Ibalik muna natin tong oil filter mga boss. Ayan, pwedeng pwede pa to. Buksan muna natin. So ayan na mga boss, nabuksan na natin. Bali, open mo lang to, paangat. Gamit tayo ng imbudo. Sobrang laking imbudo. Was-was na naman to mamaya. Alright. So yan mga boss, sound check natin yung RC919 yung oil natin. So testing natin yung smooth na tunog niya. Open. Oy, sira na nga yung ano natin, digital panel. So crank muna tayo. Oy, two click lang oh. Napaka-smooth. So paangat muna natin yung oil mga boss or langis dito sa head kasi nga naglinis tayo ng racing oil filter. 2 years remaining.
Gago!
Mga boss, sobrang bango yung hangin sa tambutso. Yan.
Sobrang bango. Amoy RCX19 yung oil. Yung hangin dito sa Tambutso. Bomba natin, bomba.